Ilalagay na natin itong ating balancer sa bike ng ating mga bata ho. Isa-isang balancer lang sila ah, para mas mabilis lang matuto magbike pa. <laughs> Ito yung balancer ho. Tapos ito yung bike na kakabitan natin ho.
Wow.
Ay, sige. Unahin ko muna ito. Tapos ito yung isa ho. Ayun, unahin ko muna ito. Ayan, ready na yung ating balancer ho. I-assemble muna natin ito ah. Ah, umilaw-ilaw pala ito paggabi. Umilaw-ilaw siguro ito aw. Parang meron ako nakitang ilaw oh. Napakapambata naman ito. <laughs> So ayan ho, nakabit na natin yung balancer dito sa mga bike. Ito yung isa oh, tinistingan na ito ni Manang kagina. Parang maganda na yung pagbabike niya kasi may balancer na eh. Talagang sulit na sulit yung binili natin ah. <laughs>